Pansamantalang inalis sa pwesto ang anim na pulis habang iniimbestigahan kung may nalabag na protocol sa kanilang pagresponde sa pang-hold up sa isang jeep sa Maynila. Kahit kasi nasa kote na ng mga pulis ang suspect, natakasan pa sila nito kaya nauwi sa pagpapa-, ah, pagpapaputok ng baril. Nakatutok si Mariz Umali.
Parang eksena lang sa pelikula ang insidenteng ito ng pang-hold up sa loob ng jeep na nangyari sa Maynila nitong Biyernes. Agad napalibutan ng mga pulis ang jeepney matapos idiretso ng alis ng tsuper sa tapat ng presinto. May pulis pa ngang armado ng riot shield at pumwesto sa may bintana para sundutin ang suspect. Sabay batuta naman ng isang pulis. May pulis ding nakaabang sa tapat ng pinto ng jeep at tinututukan ng baril ang hold-upper. Pero sa dami nila, nagawa pa silang malusutan ng hold-upper. Kaya pinaputukan na siya ng mga pulis at nagtamo ng tama ng bala sa binti. Napigilan ang kanyang pang-hold up. Pero paiimbestigahan pa rin ng Manila Police kung may nalabag ang mga rumisponding pulis.
May mga hindi po nasunod doon sa mga provision po ng police operational procedures.
Ang tinutukoy rito ni Colonel Fajardo ay kung kailan lang maaaring magpaputok ng baril sa mga responde na malinaw daw sa police protocol.
The only time na po pwede mo pong uh, gamitin ang iyong barel para is to protect yourself. Obviously, hindi naman po under threat yung uh, buhay po ng pulis na rumiresponde. There is no imminent uh, threat uh, against doon sa nagpaputok, at yung pagpapaputok po niya sa maraming tao ay uh, this might uh, create another problem dahil baka po may tamaan.
Inalis muna ang anim na rumesponding pulis sa kanilang pwesto habang nagpapatuloy ang investigasyon. Maging ang kanilang precinct commander, pinagpapaliwanag din. Posible rin silang sumailalim muli sa training or refresher course at bigyan ng paalala sa tamang pagresponde sa ganitong mga insidente kung kinakailangan. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four Oras.